Hindi lang basta singer dahil isang composer rin ang makakwentuhan natin this Tuesday morning. Kaya naman, good morning and welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Rainner Acosta.
Good morning.
Hi!
Hello po.
Rainner, paano ka nag-start sa pagiging isang singer?
Ah, actually, ah, six years old pa lang ako, kumakanta na ako sa church.
Okay.
Tapos, ah, nag-start ako as a band ah, singer ah, way back two thousand three. Yeah.
Ayun. I also heard that you joined Caloocan City Youth Choir and you joined also different T V competition.
Yes.
Kwentuhan mo kami, kam- kamusta? Paano ito nakatulong sa growth mo as a singer?
Actually, ah, sobrang laki ng naitulong, lalo na yung K C Y C o yung choir namin nung high school. Kasi doon ako naging, ano eh, ah, doon, doon yung training ko talaga na malala.
Mm-hmm. Uh-huh.
So, ah, yung tonal sensitivity ko na-develop, ganun din na nung ano, nung sumali, sumali-sali na ako sa mga con- competition, nagamit ko talaga yung training ko na yon.
Okay. Ayun. At dahil dyan nakapag-perform ka sa iba't ibang bansa, ano yung pinaka-most memorable international showcase of talent ang, ang gusto mo ikwento sa amin?
Um, yung ano, last year lang, yung W Copa two thousand three.
Okay.
Ah, kasi naging grand finalist kami doon.
Okay. Wow. twenty twenty-three.
Yeah, twenty twenty-three. At saka nag-uwi kami ng almost one hundred medals.
Ayun.
Ah, ako po yung nakapag-uwi ng ah, seven medals.
Ayun. At dahil dyan, magkakaroon ka rin doon ng concert uh, with the theme or entitled Getting Back on Track.
Yes.
Kwentuhan mo kami.
Yes. Ah, getting back on track kasi ah, matagal kasi akong tumigil ah, sa pagkanta, almost five years.
Mm-hmm. Okay.
So, kasi for, for a while, yung five years na yun, akala ko hindi na ako talaga magbabanda.
Mm-hmm. Ayun.
So, kung ano-ano, nag-call center ako. Um, so, pero talagang sa pagkanta talaga ako bumabalik. So, pero nung time na wala akong ginagawa, hindi ako nagpe-perform sa mga bars, hindi ako lumalabas ng ibang bansa, um, nagsusulat ako ng kanta. Doon ako naging songwriter.
Ayun. Kaya dahil dyan, may mga i-release kang songs na pwede namin malaman sa iyong social media accounts and other updates sa'yo. Promote mo na yan.
Yes po, ah, yun po, ah, Rainner Acosta sa ah, Spotify at saka syempre sa lahat ng ah, social media platforms. Sa YouTube po, ah, Rainner Acosta Official, at sa Facebook po, Rainner Acosta two thousand twenty-three. Nandyan po yung ah, first single ko, yung Puso'y Napapagod Din. Second is yung Komplikado. Third is yung ah, Puso Kong Bato, yung inawit ko na una.
Mm-hmm.
At saka yung pang-apat ko is yung Pilipino Ako.
Okay. Ayun. Kailan yung concert mo? Sa?
Uh, my concert is on July fourteen and eighteen sa Timog, uh, The New Music Box.
Ayun. Sa? Saan to? Okay, alright. Thank you so much sa pagkwentuhan sa amin ngayong umaga. Pero hindi na kayo makapaghintay. It's time for you to sing another song. Ladies and gentlemen, let's all welcome Rainner Acosta.
Thank you.
Madalas natin hindi napapansin ang taong nariyan sa ating piling. Madalas natin hindi iniintindi ang taong nariyan sa ating tabi. Baka magulat ka na lang, isang araw ay wala na siya. Kahit hanapin pa ay di na makikita. Ang puso'y napapagod din naman, kahit pa nagmamahal. Minsan hindi tumatagal, pag-ibig na wagas. Minsan din ay nagwawakas, kapag hindi ningatan ng pag-ibig, puso'y napapagod din naman. Habang hindi pa huli, alagaan siya. Ipakita mo ang tunay na pagmamahal. At kung hindi mo magagawa na sa huli ang pagsisisi, mayroon na siyang iba, ika'y nag-iisa. Ang puso'y napapagod din naman, kahit pa nagmamahal, minsan hindi tumatagal. Pag-ibig na wagas, minsan din ay nagwawakas. Kapag hindi ningatan ng pag-ibig, puso'y napapagod din naman. Oh. Habang hindi pa huli, alagaan siya. Ipakita mo ang tunay na pagmamahal. At kung hindi mo magagawa na sa huli ang pagsisisi, mayroon na siyang iba, ika'y nag-iisa.
Ang puso'y napapagod din naman kahit pa nagmamahal, kung minsa'y hindi tumatagal. Pag-ibig na wagas, minsan din ay nagwawakas kapag hindi ningatan ng pag-ibig. Kapag hindi ningatan ng pag-ibig. Pag hindi ningatan ng pag-ibig.